So, gaano na kayo katagal ng kapatid ko? Ah, one year and three months po. Mahal mo? Oo naman po. Gaano mo siya kakilala? Paano ko po ba sasagutin yan? So aware ka na twenty-eight years old na yung kapatid ko? Oo naman po. Wala naman pong kaso sa akin yan kasi age doesn't matter naman po. Pang ilang girlfriend mo siya? Um, pangalawa. At bakit naman kayo naghiwalay nung una? Bakit? Bakit niyo po tinatanong? Naniniguro lang dahil ayokong makita yung kapatid ko na naglulumpasay dahil lang sa iniwan siya ng mga lalaki niya dahil sa nakilala kung sino siya. So ano yung mga posibleng rason sakaling iwanan mo siya? Hmm, kapag paulit-ulit po siya ng lalaki, um, so far wala naman po. So whatever happens, I'll stay. Sana nga ganun lang. Paano pa kaya kung makilala mo siya ng lubusan? Ano po bang ibig niyo sabihin? Naikwento ba sa'yo ni Angela kung ano yung dahilan kung bakit iniiwan siya ng mga lalaking dumadaan sa buhay niya? Hmm, dahil di na daw po nagwo-work kasi nakakahanap na daw po ng mas maganda. Eh paano kung sabihin ko sa'yo ang tunay na dahilan? Mamahalin mo pa kaya siya? Matatakot ka ba? Aalis na ako. Marami pa akong gagawin. Ah, teka lang po. Na-curious lang po kasi ako. Kanina pa po kasi kayo nagsasabi na kung makikilala ko siya ng lubusan. Pwede po bang magtanong kung ano pong tinutukoy niyong ugali ni Angela? Gusto mo ba talagang malaman? May lahi kaming mga mangkukulam. Kaya naming patayin ang isang tao sa isang iglap lang. At sa lahat ng mga lalaking dumadaan sa buhay ni Angela na niloloko at iniiwan siya, pinapatay namin. Okay po. Huwag po kayo mag-alala. Mahal na mahal ko po yung kapatid niyo. At kahit ano pa pong lahi ang meron kayo, handa po ako maging parte ng pamilya niyo. Okay, alis na ako. Sige po. Hello Angela, na-meet ko na yung binibida mong lalaki. Tinest ko siya. Sinabi ko na pamilya tayo ng mangkukulam. Trinay ko lang talaga kung iiwan ka niya. Di ka niya iiwan, mahal ka talaga niya. O sige na, yan na nga talaga yung lalaking pinapangarap mo. Boto na ako dyan. Hmm, sige na. Ikaw na lang magsabi sa kanya na prank lang yung sinabi ko na mangkukulam tayo ah. Sige na. Hay, salamat at sumagot ka na. Ano, nasabi ko na yung sinabi mo.